Pinangunahan ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ang inspeksyon ng Rice Processing System 2 Complex sa Ipil, Echague, Isabela. Bahagi ito ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program na may total investment na 67.48 million. Sinamahan si Marcos ni Isabela Governor Rodolfo Albano III, Echague Mayor Francis Faustino Dy, DA Secretary Francisco Tiu Laurel at iba pa. Inilunsad noong November 2024, ang RPS2 ay isang multi-stage rice mill na may capacity na 3 tonelada kada oras na may halaga ng 48.58 million at lima pang recirculating dryers na kayang mag-handle ng 12 tons na may halagang 18.9 million. Natuwa si Marcos dahil sa malaki raw ang tulong ng pasilidad sa pagbaba ng production cost at lugi sa post-harvest na magbebenepisyo sa local rice industry. Paniwala raw ang Pangulo na mapapalaki ang kita ng mga magsasaka at matutustusan ang mga bigas na kailangan ng mga consumers.